Thank you so much. Ang susunod naman na magtatanong from Abante News Online, Mr. Dondon Sermino.
Ayan, okay. Dito ako sa harapan. Ayan. <laughs> First question ko muna for Tony. Kasi, Tony, first project mo sa GMA, right? So, kumusta naman? And pakikipagtrabaho sa kanila and wala siyang mic. Ayun.
Hello.
Kumusta yung pakikipagtrabaho? Muna sa GMA mismo and then sa cast like sila Herlene and sila Pop.
Ah, yes po. Ito po yung first ko sa GMA. And unang-una gusto ko po magpasalamat sa GMA for giving me this opportunity to play a dream role of mine as well. I'm very grateful to be playing Drew Santiago here in Binibining Marikit. And para naman sa mga cast ko, masaya ako. Lahat sila mabait sa akin nung pangilang taping day nga, sinabi ko sa kanila na hinihintay ko na may isa sa inyo na biglang magpakita ng totoong ugali nyo. <laughs> Pero for now, wala eh, mabait pa rin. Kaya it's a relief for me because sa mga na-experience ko sa ibang show na nagawa ko, it can be quite difficult or
Difficult dun sa, okay.
I mean, just iba yung feel. So here, everyone's very nice, treating me the same and not treating me like an outsider. So I really appreciate it. And ayun, so thank you sa inyong lahat for accepting me and having me here in Binibining Marikit.
Bakit dream role, sabi mo kanina? Yes?
Ah, kasi lahat ng mga roles na nabigay sa akin na I'm also really thankful for, lagi akong tatay, mayor, abogado, or siraulo, or oh, mabigat eh.
Ah, okay. Or,
So ito yung first time ma-feel ko yung pagka bagets?
bagets,
<laughs> Pagka bagets ko. <laughs>
and the first time na yung parang yung role mo, yung according to your ano.
Hindi naman first time, pero bihira lang kasi. Kaya pag nagkakaroon ako ng ganitong role, talagang I savor every moment and really try to enjoy this time. Kasi, sometimes who knows? I don't know when I'm gonna get another role like this. So, I really wanna enjoy it and take it all in.
Okay. Pero with Herlene, nag-bonding ba kayo before? Kasi mas marami kayong scene for sure, eh, di ba? Ikaw ang leading man.
Di naman. Kaming dalawa ni Kevin.
Kayong dalawa yung leading man.
So, hindi din po namin alam kung saan, paano tatakbo yung kwento. Pero, yeah, so far, sobrang saya makatrabaho si Herlene. Sabi ko nga kanina na first time ko ma-experience na meron kaming bida na siya din Siya din yung tao na doon namin kinukuha yung energy namin, yung source of energy.
Okay.
Tas siya pa nga yung bida. So parang ano, kailangan na yata ng pay raise tong <laughs> bida namin.
Ah. <laughs>
<laughs> Doble-doble yung ginagawa niya.
So, na-shoot na ba? May kissing scene ba kayo? Kasi sa halos lahat yata ng project mo, meron kang ganun, di ba? And with Herlene ba, nakita mo yung reaction ni Herlene?
Secret, kailangan niyo pong panoorin.
Hindi, pero may labas tang na agad si Herlene. Si Herlene na magkwento. Kumusta naman, Herlene, yung mga scene na yun with...
Wala, wala, wala pa naman ah. Wala pa. Kung gusto niyo malaman, kailangan niyo panoorin. <laughs>
Ayan. Herlene, kumusta naman si Tony bilang masarap na ka-eksena, di ba?
Hmm? Ano yun? Di ba?
Oh.
Masarap.
Oh. <laughs>
<laughs> Hindi kasi sangkabaklaan, sangkababaian, pangarap malaplap tong Tony Labrusca na to.
Ah. Yes, di ba yun nga ang impression ng marami?
<laughs> Ah!
Oo.
Nako, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Sorry po, madam. Sorry po mga, excuse me po to my mouth. <laughs> Kasi naman, pinairal naman talaga ang kalandian talaga.
Ah.
Basta, panoorin nyo, tapos
Oo nga. Oo. Kasi nga, di ba?
apakaswerte ko dito sa Binibining Marikit na to.
So, nung kinunan, ay, wow.
Ang babango ng hininga.
<laughs> So, nung kinunan yun, ano yung naramdaman mo?
Thank you, Lord.
Nagpaka-angel ka ba? Angel Aquino feeling ba? Or, ano ba?
Ano po?
Ay, wow.
Hmm?
<laughs> Biglang naging dalagita.
Baby angel.
Ah, pero hindi, nung scene na yun, nawala naman yung kaba mo or mas more on excitement ba ang naramdaman mo?
Ay, inalalayan naman po nila ako. Natatawa. Ay, oo naman. Talaga yung toothbrush ko, talaga itinabi ko sa pagtulog. <laughs> Kasi first kiss ko to naman, blah, blah, ganun.
Ah, pang ilang shooting, ay pang ilang taping ba bago kinunan yon?
Secret.
Ay, hindi ba siya sa mga first few parts nung...
Hindi eh. Nakapag-bonding na kami. Ano ba yan, direk?
Ah, okay. So, naging madali na. Hindi naman kayo binigla ni Direk.
Dinadan. Okay, maglaplapan na kayo. Hindi, basta hindi natin alam kung sino sa dalawang to yung best kisser. Kasi dalawa sila eh, nalaplap ko.
Ay! Ah, oh. <laughs>
Ay, dapat ba hindi sinabi?
Hindi, nasabi mo na eh. I'm sure sa interview mo kay Lar kanina, na-mention mo na eh.
Ay, hindi po. Sa inyo ko palang sinabi.
Ay, wow, congrats. <laughs> So,
Ay, bawal.
nasabi na eh, Direk, di ba? Siya nagsabi.
Ay, hulaan nyo na lang kung kaninong laplap yung lalabas.
Hulaan na lang kung sino yun. Oo, kung sino na lang ang best kisser. Hulaan na lang namin. Pero at least, pero, mahirap na may tanong kung kanino ka nag-enjoy, di ba, Herlene?
Alam ko. Tiyan.
Parehas ka nag-enjoy. Huy, Herlene, nag-interview pa tayo.
Ano?
Parehas ka na.
Pasensya na po. <laughs> Kasi naman, oh, pasensya na.
Ayun, pero syempre, ano, professional ka naman sa mga ganong eksena, di ba?
Ano nga ho? Oo, professional na professional.
Oo.
Talagang nag-take advantage lang din talaga ako.
Ay, sobrang professional. Nag-take advantage.
Oo, pero nagpapaalam naman ako, ano, i-take advantage na kita ha.
Ah.
Galingan ko na kasi parang ang tagal ko na rin namang walang
Ah! <laughs>
Ang bunganga ko talaga. Tama ka na rin po.
Ayan. Ayan. <laughs>
<laughs> Kung saan pa ho tayo makarating.
Ayan, sige. Reaction doon, Tony, wala ka ng lusot, sinabi niya na eh. Na sobrang,
Ano ba, reaction ko?
oo, sa sinasabi niya na sobrang, obviously nag-enjoy siya, talagang ginamit niya yung word na laplap, sino raw ba ang tatanggi sa laplap?
Sa akin, lagi kong sinasabi, eto nga yung gustong-gusto namin kay Herlene na ganito sa set, kaya masaya kami. So, alam mo yun, we come on set, we do our best, pero masaya ako na ganito yung mga vibes namin sa set, na masaya lang, we're there for each other. And ayun, minsan ang hirap na nga ng ginagawa natin, di ba? So we just have to be there for each other lang.
Sir, may kulang kang tanong. Tanong.
Welcoming me on the set. And thank you, Direk, for always guiding us. We have an amazing captain to this ship. Thank you to our production and to our creatives who are doing their very best. And ayun, promise po namin na gagawin namin ang best namin para matuwa kayo. Monday to Saturday. We hope that you guys enjoy our show.
Okay, thank you everyone for attending today's MediaCon. And thank you, a special shout out to everyone behind the scenes, the camera crew, the light crew, makeup artists, wardrobe. I can't thank you enough. The catering team, our bosses in GMA. Thank you so much for rolling the dice on me and giving me a chance to be here in GMA and in Sparkle. Thank you to our director, our amazing lead, Herlene, Ms. Pokwang, and everyone on this side of the panel. Thank you so much for this opportunity, and it's been amazing. I hope that we can give a good product on camera, airing February 10th. Stay tuned, everybody.